D T I Isabela nagpatupad ng price freeze. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Shobi Gagarin.
Nagpatupad ang Department of Trade and Industry Isabela ng price freeze para sa mga pangunahing bilihin kasunod ng deklarasyon ng State of Calamity sa probinsya.
Naglalayon ang programang ito na protektahan ang mga mamimili mula sa posibleng pag-abuso sa presyo sa gitna ng kalamidad. Epektibo ang price freeze sa loob ng sixty days o hanggang maglabas ng panibagong abiso mula sa D T I. Umiiral ang presyo ng kape na eighteen to sixty pesos, distilled bottled water na six to eighty-two pesos, mineral water na seven to seventy-two pesos, loaf bread na forty-six to eighty-five pesos, kandila na thirty-three to eighty-eight pesos, canned sardines na nineteen to twenty-five pesos, at instant noodles na nagkakahalaga ng seven to eight pesos. Naglalayon ang price freeze na masiguro ang pangunahing pangangailangan ng mga mamimili at manatiling abot kaya sa gitna ng krisis. Samantala, inaasahan ng D T I na sa tulong ng hakbang na ito ay masisiguro ang kapakanan ng bawat mamimili habang patuloy ang pagsisikap na maibalik ang normal na sitwasyon sa lugar.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!